Ang bagal niya maglakad, guys, kasi gusto niya, tinan mo ba, tigil-tigil pa siya. Home na, happy home. Let's go. Let's go. Gusto niya, guys, tumawid. Ayun yung kabilang kalsada. Gusto niya tumawid. Eh, ang daming sasakyan. Kaya hindi ko siya pwedeng payagan tumawid basta-basta. Ang bagal maglakad eh. Oo, oo. Tignan mo, titingin pa siya. Gusto niya talagang tumawid. Wait lang. Antayin na wala ng sasakyan. Oh, let's go. Diba? Gusto niyang tumawid eh. Kaya siya hindi mapakali. Yuli! Uy, halika na.